So what's up, what's up mga amigo? For today's video, andito na naman tayo ulit sa aming rooftop. Ayan, binuksan na natin yung ilaw. Oh, Snow, magandang gabi sa iyo. So, magre-relax muna tayo ng konti rito habang naglilinis ng ating kennel dito sa rooftop. So, ito yung aking mga dalawang puppy ng corgi. Ayan, oh, malaki na sila ngayon. Yan yung aming puppy. Oh, siguro mga next ano, yan na naman yung malungkot na panahon, yung kanilang pag-release. So ito yung naman yung kanilang mga parents. Ayan. Ayan, ayun si Basti, yung black, yung tricolor. Tapos si Blue yung lumayo. Ito naman si Sophie. Ayan, yung kanilang nanay. So ito naman yung aming French Bulldog, si Dolly. Si Snow, yung aming Pomeranian, at yun namang isang French Bulldog, yung black and white, si Lara naman yon. So ito, malamig na dito ngayon sa rooftop mga amigo. Talagang para ka nang nasa Antipolo. Kaya dito masarap tumambay pagka magpapalipas ng oras. Kaya samahan nyo ako dito mga amigo na mag-relax dito sa rooftop. So, maglinis lang ako ng aming rooftop.
Wow.
So mga amigo, na ito, malamig na ngayon dito sa gabi. Ginagawa namin, pagka gusto namin dito magtambay o para mag-relax, yan. So, meron tayong mga folding na table dito. Rooftop, ayan. Meron tayong mga upuan.
So dito kami nagkakape. So dito masarap tumambay. Ayan, kalaro mo yung mga aso. Ayan, yung isa. No. Ayan, ito. Ito ngayon, ayan natin sila Uno. Uno! Ito yung si Uno. Yung ating male na Pomeranian. Ito na natin. So, ito naman yung ating mga... Ano ka na? Dali! Dali! Ito yung isa nating baboy na si Dali. <laughs> Yung French Bulldog. So itong si Dali mga amigo, ito yung ano, ito yung inadapt ko galing sa isang kaibigan kasi that time itong si Dali ay merong mga galis. So may mange siya na hindi na kayang parang pinanghinaan ng loob yung ating kaibigan. So pina-adapt niya sa akin. Ito, napaganda natin ulit si Dali. Yan si Dali. Ito yung magandang pangit. <laughs> So, siguro umabot to ng mga ilang buwan, mga siguro around 3 to 4 months bago talaga gumanda siya ng ganito. Pero ngayon, si Dali ay almost 1 year na siya dito sa aking kennel. No? Dito po na sa kennel. Ayan, napakalikot na aso. Malambing na aso, napakalikot. Ay! Hindi naman nag-hit yan eh. Mapapagod ka lang yan. Stop.
Hala, sige. Snow! Snow! Up, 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 Snow! Snow! Eh, shh. Kayo talagang dalawa. Snow! Come! Snow! Ano ikaw si Snow? Ikaw si Snow. Snow! Up! Snow. Basti! No? Ingay-ingay mo. So ayan mga amigo, tayo, ito yung aming rooftop. Dito kami nagpapahinga. Para rin nagka-camping kami dito. So ito ang mga kasama namin dito. Ito ang aming mga alagang aso. Ayan. Ito, maingay talaga ito si Snow. So yan, dati marami yan sila, ngayon konti na lang. So maganda yung aliwalas na no, may buwan ngayon. Ayan oh. Meron tayong buwan. So ayan. Maganda ang panahon ngayon. Walang ganong hangin pero malamig. Malamig siya mga amigo.
Kaya mga amigo, huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe, hit the bell button para lagi kayong updated sa mga video ko namin. At huwag niyo rin kalimutan mag-like and share. So, hanggang dito na lang mga amigo. See you on my next video.